What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ayun na. Finally, nagkaroon tayo. Buti na lang may mga internet eh. At uh, nakita na natin yung uh, pinakalistahan sa buong termino ni Yorme Isko Moreno na three years from twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Ito, ang haba oh. <laughs> Ay, ay, ang haba! Meron akong mga ipa-flash dito sa screen. Kung meron man, kung wala, eh, eto. Kwento tayo, kwento, kwento. Hindi kasi ano eh, uh, Batang Maynila kasi yung uh, si JomAlone T V ang inyong lingkod. Hindi naman sa pagmamayabang, pero pagyayabang ko na din. Kaya alam ko kung paano ko ikukwento yung uh, yung uh, termino ni Yorme Isko Moreno at the same time, yung kung paano nasimulan yung uh, yung yung buong proyekto niya, no? Meron ako mga listahan dito, although yung iba hindi ako pamilyar, pero karamihan pamilyar tayo, sobrang haba, sobrang haba niyan. Grabe yan. Uh, transfer ko rito eh, para meron tayong pag-usapan. Nakita ko to sa internet. Buti na lang may mga ganun-ganon. Nakita ko to. Ano pa to? Bagong paligo ako. <laughs> Sidewalk cleaning and Divisoria. Oh, so ito yung parang nung umupo si Yorme nung Yorme nung July one, twenty nineteen, syempre may one hundred days yan na parang introduction kung ano yung gagawin mo as a mayor pagkaupo mo. Meron kang one hundred days. Hindi, ano ha, tuloy-tuloy naman yun, pero parang one hundred days na introduction. So kung mapapanood nyo dyan, meron ako mga nire-re-upload, nire-repurpose, meron ako mga nire-re-upload dyan na clearing operation. Yung sidewalk, direktiba kasi to ng D I L G from national. Pero yung Divisoria, talagang nilinis ni Yorme Isko Moreno yon. Talagang pinlansya niya, tinanggal niya yung mga talagang uh, mga nakaharang-harang doon sa bangketa, sa sidewalk. Kasi yung sidewalk para sa tao, hindi yan para sa mga vendors. Kasi pagka pinuno ng vendors yung sidewalk, wala nang tatawiran o lalakaran yung mga tao doon na sa, bang, sa kalsada, eh, madidisgrasya at pwede pang uh, pwedeng, kumbaga, kumbaga, pwedeng madisgrasya. Yun yung number one. Alam na natin yan kasi napapanood nyo naman yan dito sa akin. Number two, jobs for senior citizen and P W D. Kung matatandaan nyo, merong kinausap niya yung mga fast food chain. Tapos parang kinausap niya na sana uh, tumanggap din ng uh, mga senior o P W D. Parang meron nito eh, parang Jollibee ata, parang meron crew. Actually, hanggang ngayon meron pa din eh, na, na senior.
Senior citizen. Ah, di ba? Tapos yung number, sunod-sunod yan, wag na, wag na lalagay yung number ha. one thousand pesos monthly allowance sa university student. Ito, parang naano ko to eh. Narinig ko to doon sa mga, lalo na sa U D M o yung Universidad de Manila. Alam ko talaga nagkaroon sila ng allowance doon. five hundred peso monthly allowance sa mga K to twelve na estudyante. five hundred pesos monthly allowance na senior citizen and P W D. Ito yung kaya mahal na mahal si Yorme Isko ng ano eh, ng mga senior eh. In fact, yung binang ko, gaya na sinabi ko, na ako nag-asikaso ng Paymaya, yung pin, pero yung pera syempre sa kanya. <laughs> Na ano to, every quarter to. Kaya nasa katuparan talaga to. Birthday cake from senior cit-, uh, birthday cake for senior citizen. Ito talaga nangyari to. Dahil uh, ang, ang ano pa nito, ang gumagawa ata yung Liberty, yun doon sa may ano, yung Liberty sa Tondo. Yung uh, sila ang gumagawa ng cake ng uh, senior, parang sila yung nakatay up. COVID nineteen Field Hospital, ito alam na alam nyo to, parang fifty duties ata. Tinapos kagad to, tapos twenty-four seven yung uh, nagkaroon pa ng dive drive-thru dyan sa tapat ng uh, COVID field para dire-diretso, no? Ayan, nagkasuto pa. New Dialysis Center sa Santa Ana Hospital. Meron yan. Siyempre, acquisition of fourth class medical equipment. Kung di ako nagkakamali, parang ito yung ano eh, yung ambulansyang square, di ba? Napapanood nyo. Kasi yung mga ambulansya natin, kundi yung L three three hundred, L three hundred na Mitsubishi, eh yung mga, yung high ace, parang ganon. Pero kung tama ako na, kung tama ako na ito yon, ito yung may nag-donate ata ng ano eh, yung square na ambulansya gaya nung sa ibang bansa, yung malaki, maraming gamit sa loob yun. Kung di ako nagkakamali, ito yun eh. Mass Housing Project, ay, ito yan. Condominium one and two, Binondominium, Base Community, San Lazaro Residences, Pedro Gil Residences, San Sebastian Residences. Etong tatlo na nahuli, San Lazaro Residences, Pedro Gil Residences, San Sebastian Residences. Ito yung latter part eh. Kumbaga, patapos na to si yung termino ni Yorme, ni Yorme nito eh. Pero yung Tondominium one and two, Binondominium, Baseco Community, naabutan ni Yorme to. <clears throat> At uh, naisa katuparan naman yun. Nai-award pa doon sa mga dapat na ma-award. Modern Public School, ito yung Almario Elementary School at saka yung Doctor Albert High School at pati na rin yung Manila Science High School. Ito yung mga public school na nilagyan ng aircon, lalo-lalo na itong Almario. Grabe yun. Solid yun, sobra. Solid.
Mm, ang ganda nun, sobrang linis. A General Tax Amnesty Program, ito hindi ako familiar masyado nito. Business One Stop Shop, boss. Hindi ko masyadong familiar dito eh. Ito, Manila Muslim Cemetery. Ito yung sa may south, sa may pag pinasok mo yung main yung dulo, makikita mo na yung, uh, yung Muslim o yung uh, Muslim Cemetery. So sa south pa rin siya, pero talagang pinaganda yon kasi nga marami tayong kapatid na Muslim sa sa Maynila eh. Construction ng New Manila Zoo. O ito, alam nyo to ha, kasi maraming mga vlogger na nag-cover nito, including myself. Uh, nakita nyo naman kung gaano. Pero hindi na naabutan ni Yorme yung namatay si Mali eh. Pero nung pinagawa yan, pinaganda, kasi kung matatandaan nyo, yung, uh, yung Manila Zoo nun, ano eh, talagang ewan ko kung ano itsura. Pero ngayon medyo pinaganda na at gumanda naman. Yun nga lang, parang nung pinasok ko, pero nga konti lang yung mga hayop. Tapos yung iba nakatago pa. Kasi minsan, ano eh, ang, ang nangkakusap ko noon, kasi naman, yung iba, hindi oras ng labas. So parang natsyempohan ko ata na hindi oras ng labas ng mga, alam mo yun, siyempre napapagod din yung mga, ano, yung mga hayop. Construction ng new hospital ng Maynila. Ay, totoo to. Nakita ko to. So, huwag niyong i-deny yan. So, isa yan, ha. Lightning Street Park, ito marami. Actually, hindi lang street, ah, tama, street and park pala. Lightning Street and Park. Kung di ako nagkakamali, ang una niyang ginawa, yung mga park, nilagyan niya ng ilaw para maliwanag. Tapos, hindi na kontento si Yorme. Ang ginawa niya, yung Carriedo Station, pinailawan niya. Yung Blumentritt Street, yung ilalim, ang dilim nun. Diyos ko, nakakatakot nun. Pero niliwanagan niya. Uh, ano pa ba yung niliwagan niya? Basta marami siyang uh, niliwagan, niliwanagan na mga street. Alam nyo yan? Uh, ma, kung may pa-flash ako rito, eh, makikita nyo. Redevelopment ng Jones Bridge. Ito yung sinasabi ko na walang singkong duling na ginastos si Yorme Isko Moreno. Sabi nga niya rito, laway-laway lang ang puhunan. Redevelopment ng Hidden Garden in Manila. Ay, nako, dati, yung Hidden Garden na yun, ang daming natutulog na street dweller dyan. Pero ngayon, wala na. Kung saan saan kasi sumusulpot yung mga street dwellers eh. Redevelopment ng Lagos Nilad Underpass. Ayan, makikita nyo sa picture, meron tayo niyan. Redevelopment ng Kartilya ng Katipunan. Dati, punong-puno ng vendor to. Diyos ko, Santissima, Santa Ana, Santa Elena, Santa Monica. Kung maaabutan nyo, tatanda-tanda ako dyan, dyan pa ako nagpark sa loob eh. Ang baho, grabe. Ang daming wiwi. Diba? Doon sa may Andres Bonifacio, ang daming wiwi, pero nilinis yun ni, ni Yorme Isko Moreno. Tapos pinagbawalan na yung mga vendors. Kasi ang daming vendors doon kasi nga, eskwelahan nandoon doon kasi. Kaya pagtawid ng mga taga U D M, doon na sila kakain sa Kartilya. Pero ngayon, pinaganda na yun at wala na yung mga vendors doon. Redevelopment ng Arroceros Forest Park. Ito, muntik na mabenta to. Muntik na mabenta, parang gagawin natin private. Pero pinigilan ni Yorme Isko Moreno.
Bagkus, pinaganda pa niya. Grabe yan. Kasi yung harap ng Arroceros, tambayan din ng mga estudyante. Wala, marami akong alam eh. Marami akong alam sa ano na yan kasi nga, taga Maynila, batang Maynila tayo eh. Redevelopment ng Moriones Park. Ito yung Moriones Plaza. Yung, ano bang tawag doon? Plaza Moriones! Yon. Di ba? Pinaganda ni Yorme yan. Tapos may fountain yung dulo. Tapos yung Center Island, nilagyan ng maraming halaman. O, di ba? Nanguhuli pa nga tayo ng ano doon. Nanguhuli pa nga tayo ng mga uh, nagtatapon ng basura. Uh, Manila Food Security Program for six months. Hindi ko, ito ata yung food box eh. Di ba? Laptop for what? Laptop for ten K na mga teachers, tapos one hundred ten K na tablets para sa mga student na may free wifi pa. Oh, di ba? Oh, di ba? Merong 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 documentary niyan si Yorme Isko Moreno na kung saan meron siya pinamigay ng mga ng mga tablet. Pero syempre ibabalik mo 'yon, no? Alam ko ganun yung ano nun eh. Syempre di naman di naman ata para maipasa doon sa mga susunod na estudyante. Ewan ko ah. Ewan ko kung bigay o pahiram, pero alam ko pahiram eh. Vending stall. Oh, hindi lang sa Ilaya, meron din neto sa City Hall, sa paligid ng City Hall, pero marami yung nasa Ilaya. Ano pa ba? Bagong ospital ng Maynila. Ito nga yun, yung katabi, with world class with helipad. Oh, alam ko, in-extension na yung ano eh, yung uh, ospital ng Maynila. Rehabilitation ng Manila Zoo, meron na to, yung world class. Re- redevelopment uh, ng Manila Clock Tower history. Meron akong vlog nito from from pangit to ganda. <laughs> Kaya makikita niyo at marami pang iba nakalagay dito. Tapos ito yung iba pa. Yorme donate his one million talent fee at five million from Jug Group to P G H. Di ba? Merong kinuha, kinuha ng Jug si Yorme. Tapos yung T F noon, pinadala niya at dinonate niya doon sa P G H, in-address niya ron. Yorme, Genius Idea gets twenty-four point five million fundraising for children with cancer. Yorme model Cilium, ito, meron akong video dyan. Yung Cilium, saka yung Belo, parang
Oh, ngayon, eh ano naman bisa nun, Isko? Oh, sabi ko sa Pascual Laboratories, o i-address ninyo yung tatlong bilyon na ibabayad nyo sa akin doon sa province of Cotabato.
tatlong milyon ata kay Cilium, tapos Belo, parang two million ata o the other way around. Dinonate niya yon doon sa Cotabato dahil nagka-earthquake noon. Total of five million. Merong video dyan. Ayan, pa, panoorin nyo.
O, basahin nyo kung saan naka-address.
Sinabi ni Isko dyan na, na dinonate niya daw niya.
Provincial Government of Cotabato.
Okay, ayan, nakita nyo na.
Yorme models again, two million talent fee to be donated in Batangas.
Ayan, two million.
Yorme endorses uh, Chooks to Go.
Courtesy of, ayan ha, oh, Vicky Belo.
Donate din niya sa charity. Uh, Yorme Isko donate four million from talent fee in Jag Jeans to victim of Taal eruption.
Ayan ha, Vicky Belo. Alam niyo ano nangyari dito?
Ito yon. Yung uh, sa Jag, yung sa ano, yung uh, tawag doon, ashfall sa Taal.
Ora mismo to, it's. No, sinabi ko, sige, bayaran ninyo. Pero pakisuyo ko lang i-address nyo sa probinsya ng oh, walang kibot-kibot, talagang pirma kagad si Miss Vicky Belo.
Parang ano to eh, nakalimutan ko na. Basta may video ko niyan, lumalabas ako niyan kasi sinasabihan, kasama ko ang hawkers no, sinasabihan namin, kasi bawal lumabas yan eh, kailangan nakamask.
Kung ano ang ganda niya, ha? Anong kinis niya, o siya rin kinis ng kabutihan ng loob niya. O, tinira niya kagad.
Sinasabihan namin yung mga vendors na magsiuwian na kasi nga masyadong delikado yung ashfall ba tawag doon. Basta nag-donate pa ako niya sa Batangas din eh. Yorme donate eight million talent free from sa Saulo. Saulo, oh. Ayan ha. Oh, ang haba, 'di ba? Ito yung mga achievement ni Yorme sa loob lang ng uh, tatlong taon ng panunungkulan niya sa Kamaynilaan. Ito, walang sawa tayong magre-remind kasi I know na talagang pag uh, medyo naka, na, alam mo, alam mo, alam mo, Pinoy naka, makakalimutin eh. Kasi talagang minsan, minsan ano eh, minsan, minsan sinasadya lang ng tao. Siguro kasi tapos na yung pandemya, nasa, medyo nakaraos na, kaya yung tao minsan nakakalimot doon sa mga, hindi namang, actually, narinig ko to kay Yorme mismo eh. Sabi niya sa, sabi niya sa amin, <coughs> okay na daw eh. Parang kung tutuusin, pahinga na siya, 'di ba? Kasi nga, itutuloy na lang nung uh, kasalukuyang gobyerno ng Maynila kung ano yung nasimulan ni Yorme. Eh, hindi ko alam kung ano nangyari, ha? Hindi ko alam, ha? Eh, yun. So, kung tutuusin, pahinga na si Yorme Isko Moreno. Eh, kumbaga, ang sinasabi niya, ang utang na loob niya, eh, ando doon sa taong bayan. Kaya, lilingunin niya ulit yung uh, taong bayan ng Maynila para sundin kung ano yung nais ng mga batang Manileño. Kasi nga, ang nais ng batang Manileño ay mabalik si Yorme Isko Moreno next year, twenty twenty-five, para maging ama o uh, alkalde ulit ng ating uh, Kamaynilaan. Kaya ito, eh, nire-remind natin yung mga yung, oh, parang tanaw, balik tanaw doon sa mga nagawa ni Yorme at maisip natin na iba talaga yung nagawa ni Yorme Isko Moreno doon sa kanyang panunungkulan last last year, nung last last year, di ba? Kasi parang sa loob ng tatlong taon lamang, ang dami niya nagawa. Kung tutuusin niya, ang, ang iniisip ko nga, alam mo, ang iniisip ko parang okay na eh. Parang hindi na babalik talaga si Yorme kasi kumbaga dramatic exit na yung ginawa niya eh. Kasi ang ganda na. So pagkaganda niya, exit bigla. So parang ang mangyari, talagang matatandaan siya ng, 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 ba-, ng mga batang Manileño. Eh, ang problema lang ata, eh, alam mo na, di ba? Kaya siguro hinihingi pa rin si Yorme Isko Moreno at uh, handa naman siyang pagbigyan ang uh, batang Manileño sa hiling nito. Kung tutuusin, akala ko nga talaga hindi na babalik kasi sabi ko, pahinga na. Kasi dramatic exit na yung ginawa niya. Ang ganda na ng pagka-exit niya. Ang ganda na ng Maynila. So ngayon, babalik ulit ang ating uh, Yorme Isko Moreno. Siyempre, talagang uh, iboboto natin yan. Ako, nagparehistro ako sa Maynila talaga para kay Yorme Isko Moreno kasi talagang ako mismo, ang uh, inyong lingkod, Batang Maynila, Batang Tondo, Batang Pandagu, eh gusto ko talagang maibalik, maibalik si Yorme Isko Moreno kasi talagang sa kanya lang talaga gumanda yung Maynila. In fairness naman, wala namang halong biro, walang halong walang halong uh, politika. Kahit kayo naman, napapansin nyo yan, yung mga viewers natin abroad, yung mga viewers natin sa Maynila, alam nyo yan. Mag-comment kayo dyan. Ako, hindi ako, hindi ako plastic na tao. Ngayon lang ako sumuporta ng ganito kasi alam ko naman kung sino yung susuportahan ko, di ba? Parang kayo din, di ba? Alam nyo kung sino yung susuportahan nyo. Pagka hindi kayo sigurado sa susuportahan nyo, better not to support na lang, di ba? Pero o, kung may pagkakataon kayong kilalanin, gaya ng ginagawa namin, mga vlogger, na eto, nilalatag namin yung mga achievement before ni Yorme para mas, para doon sa mga hindi makila, hindi pa nakakakilala kay Yorme, eh mas maintindihan nila na, ay oo nga, eto nga o yung nagawa ni Yorme. Ito nga yung mga talagang nasimulan ni Yorme Isko Moreno. At sana next year, madagdagan at madoble pa kasi ang plano ata ni Yorme Isko Moreno, pagkakaintindi ko ay parang tatlong termino, three terms yung gagawin niya. Kaya talagang exciting sa buong Manileño, buong Maynila, kung ano yung mga pwede at kaya pang gawin ni Yorme Isko Moreno kasi nga capital yan, eh, yung Maynila, eh. Kaya dapat talaga maayos yan. Alright, mga, pa, mga kayo natin, uh, kung di ka pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe. Tapos meron tayo dyang uh, click the bell icon at uh, yung join kung makakapag-join kayo para doon sa mga uh, unlimited na shoutouts natin tulad na nasa ibabaw natin, ito. At uh, mga behind the scene natin na para, lun, para dun sa mga members natin. Okay, maraming salamat mga kayon. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang nga pala. Uh, meron ako mga nire-re-upload dyan, nire-repurpose na mga clearing operation natin before. Uh, yung kay Yorme Isko Moreno yan eh. Uh, gina- para doon sa mga hindi pa nakakapanood, uh, yan, para sa inyo yan. Para naman doon sa nakakapanood na, kung hindi naman kayong busy, uh, sana ma Ma mapanood nyo ulit. Uh, please don't skip ads kasi diyan tayo kumukuha ng kahit papano ng pondo natin. At uh, iikutin natin yung mga nagawa ni Yorme, yung eskwelahan na yan. Ito-drone shot natin. At uh, papakita ko sa inyo isa-isa. So magbabalik tanaw tayo doon sa mga bawat proyekto ni Yorme Isko Moreno noon. At uh, i-remind natin at uh, ipapakita ulit natin dito sa channel natin. Alright, tapos ano pa ba? Ayun. Uh, meron ako na nire-upload dyan na sana panoorin nyo. Kung hindi naman nakakaabala sa inyo, uh, sana mapanood nyo. Although, although mga replay yung mga yung mga clearing operation natin yan, eh para yan dun sa mga bagong pasok. Pero kung gusto mo panoorin ulit, sumuporta ka, maraming maraming salamat. Huwag mo kang skip yung ads, yun ang mahalaga. So, yun. Hayaan nyo. At uh, next year, marami tayong i-upload. Actually, next year kasi baka, ano eh, syempre sigurado, dire-diretso na ulit yung clearing operation yan. Pero next month, filing ng uh, C O C, dire-diretso tayo niyan. So, i-update ko kayo kung, si, kung kailan pupunta si Yorme at uh, kung ano yung mga schedule ni Yorme. Makapanood niyo yan dito sa JomAlone T V.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.